Limang useful skills para sa mga kabataang mag-aaral. Sa elementarya, may ilang mahahalagang kasanayan na dapat matutunan ng mga bata upang maging handa sila sa kanilang kinabukasan. Narito ang ilan sa mga ito. Isa, Pagbasa at pagsusulat. Ang pag-aaral ng mga batang nasa elementarya ay nakatuon sa pagpapabuti ng kanilang kasanayan sa pagbasa at pagsusulat. Ang pagkakaroon ng magandang basa at sulat ay mahalaga upang maunawaan nila ang mga aklat, matuto ng mga konsepto, at maipahayag ang kanilang mga ideya. Dalawa, Pagbilang at pagsasalita ng matematika. Ang pag-aaral ng mga batang nasa elementarya ay naglalayong palawakin ang kanilang kaalaman sa matematika. Ang pagkakaroon ng mahusay na kasanayan sa pagbilang at pagsasalita ng matematika ay magiging kapaki-pakinabang sa kanilang pang-araw-araw na buhay at sa mga susunod na antas ng kanilang pag-aaral. Tatlo, Pag-unawa sa agham at kalikasan. Ang mga batang nasa elementarya ay dapat matuto tungkol sa agham at kalikasan. Ito ay naglalayong palawakin ang kanilang kaalaman tungkol sa mundo at ang mga sistemang gumagana sa paligid nila. Ang pag-unawa sa agham at kalikasan ay magbibigay sa kanila ng kamalayan sa mga isyung pangkalikasan at magiging pundasyon para sa kanilang pagkaunawa sa mga konsepto ng siyensya. Apat, Kasanayan sa komunikasyon at pakikipagkapwa. Ang mga batang nasa elementarya ay dapat matuto ng mga kasanayan sa komunikasyon at pakikipagkapwa. Ito ay kasama ang pagpapahalaga sa pagiging magalang, pakikinig sa iba, pagpapahayag ng sariling saloobin, at pagbibigay ng respeto sa iba. Ang mga kasanayang ito ay mahalaga sa kanilang pakikisama sa ibang tao at sa kanilang mga susunod na karanasan sa buhay. Lima, Pagiging organisado at responsable. Ang mga batang nasa elementarya ay dapat matuto ng mga kasanayang magpapalakas sa kanilang pagiging organisado at responsable. Ito ay kasama ang pagpaplano ng kanilang mga gawain, pagtupad sa mga takdang aralin, at pagiging responsable sa pag-aasikaso ng kanilang mga gamit. Ang mga kasanayang ito ay magbibigay sa kanila ng disiplina at paghahanda sa mga hamon ng buhay. Ang mga nabanggit na kasanayan ay ilan lamang sa mga mahahalagang aspeto na dapat matutunan ng mga bata sa elementarya. Ang mga ito ay magiging pundasyon para sa kanilang pag-unlad at tagumpay sa hinaharap.